Nabuo ko ang kwentong ito dahil sa isang komento sa isang video na aking inilabas kamakailan lamang. Sa totoo lang, maging ang inyong lingkod, ay hindi rin eksaktong batid kung ano nga ba talaga ang istoryang nakapaloob patungkol sa sinasabing rapture, dahilan kung kaya't siniyasat ko ito para na rin sa aking pansariling kaalaman. Mula nga dito, ay ito ang aking kamanghamanghang natuklasan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng rapture? Ano nga ba ang maaring maganap kapag ito ay atin ang kakaharapin? At ano-ano nga ba ang mga senyales na malapit na itong maganap? Sa video na ito, sama-sama nating tunghayan ang naging resulta ng aking munting pananaliksik. Ang salitang rapture ay nagmula sa isang Greek word na harpazo, na kung titignan natin ang kahulugan ng rapture sa wikang Ingles, ito ay snatch away, caught up, at taken away, habang kung isasalin naman natin ito sa salitang Tagalog, ito ay may kahulugan na pagdagit, pagkuha, o pagnakaw. Bagamat ang salitang rapture ay hindi matatagpuan sa Biblia, ngunit marami ang naniniwala na ang konsepto naman ng isang rapture ay malinaw na nakasaad sa ating Biblia. Ano nga ba ang Biblia, at bakit natin kailangang paniwalaan at isabuhay ang mga nakasaad dito? Sinasabing ang Biblia ay gabay ng sangkatauhan dito sa mundo, upang mamuhay ang lahat ng maayos, matiwasay, at makabuluhan, na naaayon sa mga nais ng ating Maykapal. Isinulat ito ng hindi lamang iisang tao, na sinasabing naging saksi sa mga kaganapan, daan-daang siglo na ang nakalilipas, at pinaniniwalaan din na isinalin sa kwento na nakapaloob sa Biblia, ng mga taong naging saksi sa mga naging buhay, misyon, at mga naging himala mula sa panahong bago, kasalukuyan, at pagkatapos ng buhay ni Hesukristo. Sa paglipas ng mga taon ay nagpasalin-salin at pinagsama-sama ang mga nailathalang ito sa iisang libro, kalakip din ang mga propesiya na kakaharapin nga ng ating mundo, na ngayon nga ay tinatawag na nating Biblia. Maaari nating maihambing ang kahalagahan ng Biblia sa isang manual book ng isang bagong appliances. Marami sa atin ang hindi ito binabasa, ngunit sa tuwing tayo ay nakararanas ng mga sira o anomalya patungkol sa bago nating mga appliances na ating binili, ay saka na lamang natin ito binubuklat at binabasa, upang malaman natin ang kasagutan kung papaano natin mareresolba ang mga nagiging sira ng ating mga appliances. Ganito din ang konsepto ng Biblia. Marami sa atin, maging ang iyong lingkod po, ay aminadong hindi nagbabasa ng Biblia, ngunit ang kahalagahan pala nito sa ating mga buhay ay hindi matatawaran. Dahilan upang dapat nating isapuso ang nilalaman ng Biblia, dito nga ay nakapaloob na ang konsepto ng rapture ay ang pagbaba ng ating Panginoon mula sa langit, upang ibangon muli ang mga pumanaw na nanatiling tapat sa kanyang tagubilin, sa mga panahong sila pa ay nananahan dito sa ating mundo. Kasunod naman ito ay ang pagkuha naman ni Hesukristo sa mga natitirang buhay sa lupa, na tapat na nananalig at mga banal sa paningin ng ating Panginoon. Ayon nga sa aklat ng Una Tesalonica 4:16 hanggang 17.
Sapagkat ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw, may tinig ng arkanghel, at may trumpeta ng Diyos, at ang mga nangamatay kay Kristo ay babangon muna.
Sapagkat ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw, may tinig ng arkanghel, at may trumpeta ng Diyos, at ang mga nangamatay kay Kristo ay babangon muna.
Pagkatapos, tayong nabubuhay na natitira ay aagawin kasama nila sa mga ulap, upang salubungin ang Panginoon sa papawirin, at sa gayon ay makakapiling natin ang Panginoon magpakailanman.
Pagkatapos, tayong nabubuhay na natitira ay aagawin kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa papawirin, at sa gayon ay makakapiling natin ang Panginoon.
Ang rapture at ang muling pagbabalik ni Jesus ay magkaibang kaganapan. Ayon sa Biblia, sa panahon ng rapture, ay hindi tatapak si Jesus sa lupa, bagkus ay mananatili lamang ito sa himpapawirin upang sunduin ang mga namayapa sa kanya, at mga natitirang buhay sa lupa, na namuhay sa kanyang mga tagubilin. Ang rapture ay ang pagkuha ng ating Hesukristo sa mga kaluluwa ng mga namayapa sa kanya, at pagsagip sa mga natitirang buhay dito sa lupa, na pinili ang mga mabubuting gawa, at ang mga naging banal sa paningin niya, upang hindi maranasan ng mga ito ang paparating na sinasabing paghuhukom, o ang tinatawag na Great Tribulation. Sinasabing ang rapture ay gantimpala ni Hesukristo sa mga taong piniling mamuhay ng may kabutihan sa gawa, sa kapwa, at purong pagmamahal sa iba't ibang aspeto. Habang ang mga taong pinili ang kasakiman, kasamaan, ganid, kahalayan, kahambugan, at karahasan, ay mananatili sa lupa upang danasin ang pamumuno ng Antikristo at ang paghuhukom ng Diyos Ama, sa mundo kung saan ay makararanas ito ng mga matitinding pagpapahirap mula sa Diyos, bilang kaparusahan sa pamumuhay ng mga ito sa kasamaan, gaya na lamang ng ginawa ng ating Panginoon sa bayan ng Sodoma at ng Gomora, kung saan ay pinaulanan ito ng mga nagbabagang asupre, hanggang sa ang dalawang bayan na ito, 10 ng mga sangkatauhan nito, ay naging abo, at mabura sa mapa ng mundo magpasa hanggang ngayon. May mga sinasabing senyales na paparating na umano ang rapture, kung saan ay isa na dito ang mga umano'y pagpapakita ng ating Panginoon, patungkol sa muli nitong pagbabalik, sa pamamagitan ng mga panaginip ng mga bata sa iba't ibang bahagi ng mundo. Patunay dito ay ang napakaraming mga video na kumakalat ngayon sa iba't ibang social media sites, kung saan ay hinahayag ng mga ito na tila malinaw sa panaginip ng mga nasabing mga kabataan, na kanilang nasaksihan sa kani-kanilang mga panaginip ang konsepto ng rapture. Sa totoo lang, matapos kong malaman ang lahat ng mga bagay na ito, bagamat alam ko, na mula sa kakarampot na mga bagay na ito na aking nasiyasat, ay aminado ako na marami pa akong dapat na malaman patungkol sa Biblia, sa kabutihan ng ating Panginoong Hesukristo, at ng ating Diyos Ama, at sa pagpapatuloy na pagtahak kong ito sa aking buhay na ipinahiram lamang ay mas lalo kong naintindihan ang kahalagahan ng pamumuhay na kalugod-lugod sa ating Panginoon. Kaya ikaw na umabot hanggang sa puntong ito ng aking munting interpretasyon patungkol sa idea ng rapture, ay sinasabi ko sa iyo, na hindi pa huli ang lahat, upang talikuran mo na ang lahat ng mga masasamang bagay na pinipili mong gawin dito sa mundong ibabaw, at magbalik loob ka na sa buhay na tagubilin ng ating Panginoon.
Hindi ito patungkol sa kung anuman ang sinasambahan mo sa mga oras na ito, kundi ito ay patungkol sa mga makamundo mong pamumuhay sa panig ng kasamaan. Kaya't sinasabi ko sa iyo, na habang tayo ay nabubuhay pa dito sa mundo, ay sapat na ito upang tayo ay humingi ng kapatawaran sa ating mga kasalanan, at piliin na ang pagbabago sa buhay na nais ng ating Panginoon para sa atin. Ika nga, ay hindi pa huli ang lahat, kaya't talikuran na natin ang mga masasamang gawi dito sa mundo, upang palarin tayong makasama sa mga kukunin ni Hesukristo sa paparating na rapture. Ikaw na ang humusga.